Balita naman mula sa Israel, kasamang nakiisa ang kanilang mamamayan sa paglilibing sa pamilyang nadakip at nasawi mula sa epekto ng digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Dito nagtipon-tipon ang mga tao sa kalsada upang mag-alay ng kanilang pakikiramay. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Nagtipon-tipon ng libo-libong mamamayang Israeli sa kahabaan ng ruta ng prosesyon ng libing para kay Shiri Bibas at sa dalawa niyang anak na Sir Ariel at Kfir. Sila ay kasama sa hostage deal na palalayain ng militanteng grupong Hamas na nadakip noong Oktubre ng nakaraang taon. Magugunit ang naging kontrobersyal din ito sa pagitan ng dalawang grupo matapos hindi mag-match ang isa sa mga binihag at hindi kabilang sa mga nadakip sa Gaza. Ang mga labi ay inilibing katabi sa puntod ng kanilang ama na namatay rin mula sa gera, kaya't kaisang nagluluksa ng mga kaanak at kaibigan ang mga mamamayan ng Israel. Sa iba pang balita, isang military plane naman ang nag-crash sa isang residential area sa Omdurman, Sudan kahapon. Pumalo na sa apatnapu't anim katao ang nasawi, kabilang ng mga sibilyang sakay ng eroplano at maging ang isang dating military commander na si Major General Bar. Ayon sa mga otoridad, technical failure ang naging sanhi ng pagbagsak habang patuloy pa rin ang isinasagawang search and rescue operation sa pag-asang may nakaligtas pa mula sa nangyaring insidente. At yan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa M B C T V Network News, ito si James Galange ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.